Hello mga ka-YFs! Wait lang. Take two. Hello mga ka-YFs! Welcome to my vlog! Yes, ang tagal talaga nating hindi nakapag-upload ulit dito sa aking YouTube channel. But now, I'm ready to give you some good vibes again. Wow! So as you can see nga, so ang vlog natin for today ay gagawa tayo ng 3 course meal challenge na ang budget lang natin is for only 100 pesos. So titingnan natin kung saan aabot ang 3 course meal natin sa halagang <laughs> 100 pesos at sisiguraduhin natin na masustansya ang mga gagawin ko. Oh my God, kinakabahan ako. Hindi naman ako chef, pero bahala na ako na mangyari. Masustansya ang gagawin natin kasi nga ang titikim nito ay challenge din para sa kanila ay ang mga bata dito sa bahay. <laughs> So titingnan natin kung ano magiging lasa nito. Kaya, so good luck sa akin, good luck sa mga bata dahil papatikimin natin sila ng masustansyang pagkain. Kaya abangan niyo yan mga ka-YFs. Ready na ba ako? Yes! Ready na! So, ang 3-course meal natin ay, syempre meron tayong dapat appetizer, tapos meron tayong main course, and then meron tayong dessert. Kaya tingnan natin mamaya. Surprise, <laughs> surprise! So, ang sa aking appetizer, gamit lamang ako ng kangkong. At sa main course natin, gagamit ako ng tokwa. At sa dessert natin, gagamit lang ako ng saging. Kaya abangan ninyo kung ano ang mga magagawa ko. Okay mga ka-YFs, sige, sisimulan na natin lahat-lahat ng mga lulutuin natin kasi alam ko excited na kayong makita kung ano magiging resulta nito. Kaya fast forward, chooks!